Guys, magluto na muna ako. Mainit na po ang mantika. Ilagay ko na po ang bawang. Kulay brown na yung bawang. Lagay ng sibuyas. At ang ref pork. Kasi kung ground pork ito, hindi naman ito galing sa lupa, galing sa ref. Kaya ref cube. <laughs> Ref pure <laughs> pork. Ano na, bulol-bulol na. At pork cubes. Takpan muna. Tawag kasi nila nito, ground pork. Paano magiging ground pork na galing to sa ref, kinuha ko? Hindi naman galing sa lupa. At guys, papakita ko sa inyo kung paano lutuin ang ampalaya na hindi ko na pinagpigaan ng asin. Hinuhugasan lang yan ng tubig bago ko ginayat.
Huwag niyong halukayin ang halukayin. Sa ibabaw ko lang karne ha. Hindi halukay na halukay ubi ha. Para hindi pumait ang ampalaya. Kana ilagay ang itlog. Tapos, ganyan. Medium size na itlog, 3 piraso.
Ayan guys, tikman ko na siya kung sakto na sa timpla. Sarap niya, no? Ah, yummy guys. Ang sarap. Wala akong naramdamang pait. Sakto lang siya sa timpla. At good na yan mga kapatid. Ayan na po. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanood at sumuporta sa aking mga upload mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye.